I would like also to uh, assure all our citizens that such lawlessness will not go unpunished.
Mula sa extradition ni dating congressman and murder suspect Arnie Teves,
Sa pagkakataon pong itong impeachment trial, alam po natin that impeachment trial is not the business of the executive. Hindi po makikialam ang Pangulo patungkol po dyan, pero sinabi po niya na dapat umandar ang proseso. Respeto ang due process.
hanggang sa impending impeachment trial ni Vice President Sara Duterte ngayong Hunyo, mukhang walang sasantuhin ang Pangulo. Nitong May twenty-nine, maingay na sinalubong ang appointment ni dating C I D G General Nicolas Torre the third bilang incoming P N P chief. Si Torre lang naman ang nasa likod ng high-profile arrests ni K O J C founder Apollo Quiboloy na nasa most wanted list ng F B I dahil sa human trafficking, fraud at cash smuggling. Pati na rin ang pag-aresto kay former President Rodrigo Duterte na hanggang ngayon itinuturing ng mga taga-suporta nito bilang kidnapping at illegal arrest. Ngayong Hunyo, uupo si Torre at magsisimula ang impeachment trial ng Vice-Presidente. Ayon sa Palasyo, walang halong pamumulitika ang appointment ni Torre, impeachment ni V P at maging ang pagsibak sa ilang cabinet members na dating Duterte appointees. Samantala, bagamat no comment ang presidente sa pahayag ng kapatid nitong si Senadora Imee na may isang Marcos daw ang natuto sa kasaysayan, ani Castro, mukhang masaya namang umaamin ang senadora na nagkamali siya. Isa si Marcos sa mga kaalyado ng dating Pangulo na nasa The Hague, Netherlands, kasama si Senator Robin Padilla at Attorney Harry Roque. Patutsada ng press officer na papaligiran ng fake news ang lead counsel ni F P R R D.
Well, anyway, it is very apparent and very obvious that Attorney Kaufman is being surrounded by fake news peddlers. He doesn't know the timeline, he doesn't know the facts of the case.
Bagamat walang binitawang pangalan si Castro, walang ibang umaaligid sa dating Pangulo, kundi ang mga longtime ally nito. Para sa Agenda Weekend, Ivy Reyes, Bilyonaryo News Channel.